Mga kaibigan, naisip niyo na ba kung anong mangyayari kung sakaling lunukin kayo ng isang higanteng balyena? Alam ko, parang pelikula lang, pero ngayon, ating tuklasin ang kakaibang ideyang ito. Una, isipin natin ang eksena. Naglalangoy kayo sa dagat, nagsasaya, nang biglang, isang malaking balyena ang lumitaw. Ngayon, bago kayo matakot, pag-usapan natin kung aling balyena ang maaring makalulon sa inyo ng buo. Ang pinakamalaking suspect? Ang sperm whale. Ang mga sperm whale ay may malalaking bibig, at ang kanilang lalamunan ay sapat na maluwang para magkasya ang isang tao, kaya, kunwari nalunok kayo. Ano ang susunod na mangyayari? Nasa loob na kayo ng bibig ng balyena, madilim, basa, at amoy isda. Napakalaki ng dila ng balyena, at malamang ay madudulas kayo rito. Sunod na hintuan, ang lalamunan. Humanda dahil bababa kayo sa tiyan ng balyena, masikip at hindi komportable ang pagbaba sa lalamunan. Hindi ito isang maayos na biyahe. Kapag nasa tiyan na kayo, mas magiging kakaiba pa ang mga bagay. Ang tiyan ng balyena ay may iba't ibang bahagi. Mapupunta kayo sa unang bahagi, kung saan nagsisimulang tunawin ng mga digestive juices ng balyena ang pagkain. Madilim, mainit, at malakas ang mga asido. Pero teka, mayroon pa. Ang tiyan ay laging gumagalaw para makatulong sa pagtunaw ng pagkain, kaya't iikutin kayo na parang damit sa washing machine. Hindi masaya, di ba? Ngayon, pag-usapan natin ang pagkaligtas. Sa totoo lang, halos imposibleng mabuhay sa loob ng balyena. Ang kakulangan ng hangin, ang malalakas na asido, at ang patuloy na paggalaw ay magpapahirap dito. Pero maging positibo tayo saglit. Kung, sa paanuman, nakahanap kayo ng bulsa ng hangin at naiwasan ang mga digestive juices, ang pinakamagandang pagkakataon ninyo ay maghintay na lumamanghap ng hangin ang balyena. Ang mga balyena ay regular na humihinga ng hangin at kung minsan ay niluluwa nila ang tubig at iba pang bagay mula sa kanilang mga bibig. Maaring suwertehin kayo at may luwa palabas. Kaya, ano ang natutunan natin ngayon? Ang pagkalunok ng balyena ay tiyak na hindi magandang karanasan. Ito ay isang mapanganib at halos imposibleng sitwasyon para mabuhay. Pero masayang isipin, di ba? Hanggang dito na lang muna, mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas maraming magagandang videos. Hanggang sa muli, manatiling mausisa at ligtas. JME TV, salamat sa panonood.